Happy birthday to you! <laughs> Dahil birthday niya for today's video. Birthday ng aking anak, she. She's getting twenty-two year old na for tomorrow, September five. Ayan. Namalengke kami ng aming handa sa kanya. <laughs> Sarapan mo yung lumpia mo, ha? Hmm. Ano yung mga ano mo?
Sibuyas bawang.
Sibuyas, bawang.
Carrot.
Siyempre, giniling. Lumpia wrapper, fifty pieces to. Marami na to. Lumpia wrapper. Tsaka carrots. Wala kasing keso. Wala nang budget. <laughs>
May keso pa ba yun?
Nilalagyan ng keso din yun, di ba, May? At saka, syempre, yung toyo at mantika dito yan sa pansit. Mm. May pansit siya. Pansit! Ayan. Gulay-gulay. Andyan yung gulay sa pansit, kanton, bihon, squid balls. Ayan.
Yan, baboy.
Tsaka baboy.
Ayan.
Yung baboy pinakukuluan na para malambot na siya mamaya paggisa. Birthday niya ni Hanna. Sabay-sabay ng bagyong Hanna rin. <laughs> Ang aking mother nagluluto. Yan ang aming dinner for today's video. Birthday niya kasi bukas. Early kami nagluto advance.
May pasok.
Dahil may pasok sa school tomorrow. Kaya yan lang aming kaya. <laughs> Actually, naghati-hati kami dito para meron siyang handa. <clears throat> Si mother, ako, tsaka siya, may birthday, may hati din. <laughs> Eh, birthday yan. <laughs> Say hi, say hi naman. Diyos ko naman. <laughs> Say yarn.
Shy.
<laughs> Sarapan mo yung pagtimpla ng lumpia. Ikaw ba magtitimpla si Imay?
Sino may?
Sa si mother mga. Magbabalot na lang kami mamaya. Si Muning, oh, yung kanyang kinainan.
Dito na, sa plastic.
Ha?
Dito, sa plastic.
And see you later. Magbabalik sa aming pagluluto. Yan, kumukulo na yung baboy.
Ayan.
Ang paminta nito saan?
Andito sa lamesa. Sarap yarn magluto ang aking mother. Hello, Mai. Say hi.
Hi!
<laughs> Ayaw mo nang humarap.
Hi!
<laughs> Birthday ng kanyang panganay na apo.
Loto, loto! Ang aking apo-apo.
Ayan. Yung panganay niyang apo na aking anak. Ayan. Birthday. Ayan.
Anak ko na, apo ko pa.
O, diba? Anak na niya, apo na pa. See you later sa aming pagluluto series, birthday series. Okay? Bye!
Hmm.
And welcome back! Ayan. Nagluluto na tayo. Happy birthday, girl yarn! <laughs> Love you! Ayan. Magluluto na si mother.
Loto, loto, lato, lato na.
<laughs> Lato-lato daw. <laughs> Nagigisa na si mother.
Halo, halo.
Ano to, baboy? Hello, hello, hello. Wala si Toti, yung sister ko. Sorry. Shout out dyan sa'yo, Toti. Wala kayo. Hey! Uh, kanino birthday? Batiin nyo sa atin Nicole nyo, oh. Birthday, oh.
Happy birthday to you.
Humarap ka dito. Happy birthday, Ate Nicole.
Happy birthday to Nicole.
Oh, di ba? <laughs> Oh, ikaw.
Happy birthday to Nicole.
Ikaw, Ber.
Happy birthday to Nicole.
Yee! Ikaw, Sai.
Wallet mo. Happy birthday to Nicole. Ikaw lang.
Si Manoy.
Happy birthday! Ba't gin lang?
<laughs> Gin lang. <laughs> Ayan si Ma'am.
Wallet.
Doon na natatakpan ng ano.
Nagsusolo siya uminom.
Solo siya. Siya lang magiinom ng alak. Sang gin.
Yan lang ang kinaya niya. Pambili alak.
Yung sampung libong bahay.
Dahil twenty-two years old na siya, yan ang handa namin pansit. Tsaka lumpia. twenty-two lang naman siya. <laughs> Tanda na.
Pag edad niya, pag edad niya thirty yun. Tanda siya.
Yes.
Ang ano nito, may Knorr cubes kayo.
Ah. Ano lang, magic sarap.
Pabili ka
Pabili tayo ng Knorr Cubes. Bili ka si Dane.
Paano ito, ma?
O, di ba? Ang sahog, squid ball, pork, ayan, yan lang. <laughs> Madami.
Bakit? Masarap niyo.
Sarap kaya iyan, malasa yun. Squid ball. Isang kilo ba yung pansit na yan, Ma? Yung apat na yan?
Kalahati.
Ah, kalahati lang yan. Tapos kalahating kanton. One kilogram lahat. O, isang kilo lang. Tara na yan, matanda na siya eh.
Tayo lang naman ah.
Wala naman imbitasyon.
Kaya nga.
Imbitahan mo Caloocan. Handa mo.
Eh, shoutout sa mga taga-Caloocan, punta kayo dito.
Dami naming handa.
Marami kaming handa, mga taga-Caloocan dyan, ayan. <laughs> Tara dito.
Kalokohan.
Ay ko. Ang aking beautiful kitchen, small kitchen. Ayan, round, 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 round. Ayan. Whoop. Ayan. Yung exhaust fan, oh, natutuklap na. Kailangan naman idikit yun.
Sa tuwing may Parent-Teachers Assembly Meeting o P T A meeting sa mga eskwelahan. Sa budget hearing ng ahensya, inungkat ni Tulfo ang madalas na paghingi ng kontribusyon ng mga guro para sa electric
Try mo dalawa ko yun. Di pa kasi nakaayos.
Siyong, siyong ang puta.
fan, chalk o gamit sa eskwela.
O, diba?
Vice President Sara Duterte na tumatay sa proyekto Secretary. Aniya, bagamat voluntaryo ang
Hindi lang naman yan, ma.
Patong mo dyan sa taas.
paghingi ng kontribusyon, may magagawa ang senador para
Lumpia-lumpia kayo dyan.
ayon pa sa grupo, may chalk
O, diba?
Ang dami.
allowance kaya bawal manghingi ang guro para dito.
Kuha ka kutsaratan.
Ko po, galing po to sa mga magulang mag-aaral kasi po, I told them na hayaan nyo pagdating doon sa hearing sa budget, i-raise ko to.
Charan! O, diba?
So kung hindi
Perfect.
Told you.
nyo ako pagsasalitain dito, then tanggalin kasi.
Ganda. Lumpia! Wow! Bihon kanton gisado. Mag-ano tayo ng lumpia wrapper. Hiwa-hiwalayin. Kalas-kalasin.
Sana sa itlog, malamig.
May limang piso ka dyan?
Ano kay si Din pa? Hintayin mo.
Anong binili mo?
Magic sarap.
Ma Nor.
Ano pala?
Eh, itlog pa nga, di ba?
Ano sa nasay? Ito dito.
Tag-ulan pa naman.
Nanganganib.
Oh, nag-uuling eh.
Dilaw na oh.
Nagmahal pa naman ang gas ngayon.
Inilaw na pansit ang labas niyan.
six M halagang pera na.
Hello, guys. Hello.
Hello, guys.
Shout out sa mga taga-Caloocan dyan.
Shout out.
May handa.
Ano?
Bili ka pa itlog. Dalawa.
Ran.
Sorry, eh, nakalimutan. Dalawang egg.
May isang itlog.
May ano pa iutos mo, May? Ito, oh, betchen.
Bacon.
Si Dane.
Ah, sa giniling, sa giniling pala.
Ito ilagay ko nga to.
Akala ko sa pansit, ilahalo eh. Ganun kalalaki.
Word ko.
Lumpia. Sa lumpia, yan.
Ay, lumpia pala.
Ito nga din, Tad.
Ay, lang, napunit. Sayang isa naman.
Sa'yo ba ito, Manoy? Sa'yo ba ito, Noy? Yung dalawa?
Mm.
Oh.
Ganon. At ayan, tapos na ang lumpia timplahan. Magbabalot na. Ay, ang pansit, pansit.
Huwag mo na dito yung ano, dangkalat mo.
Sabi na nag-aaway itong dalawa sa cellphone.
Dangkalat dito.
Hmm? Sumunod sa bonsai.
Tay! Hugas muna, please.
Sarap. Sarap yan, May.
Yes.
Hey.
Walang na ano sa luto ko, napapanis.
Correct.
Oo. Si Uya, pag nalaman to.
Bahala sila, wala silang paramdam. Sarap yarn, pansit. Magbabalot na kami ng lumpia. O, di ba? <laughs> Ang alam. Ako maghalo, May.
Buti may full
Kasya pala dyan isang kilo, no?
Mm.
Sarap! Sarap, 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 sarap.
Bili na kayo.
Bili na kayo.
twenty-five isang ano. Order.
twenty-five lang.
Hmm.
Yung iba nga naglalako sa styrofoam, fifty.
Kapraso.
Mahal naman na yun.
Mm, doon sa Dasma.
Grabe naman yun.
Tapos ka na?
Mm. Punasan mo yan. Eh, ano pa ba? Ilalak pa ba yung dulo?
Mm. Maurong ka nga muna dun, ma. Magbibideo ka?
Mm-mm.
Tanggalin mo na yung sound.
Teka nga, oo. Kaya ano ko yan.
Putang ina niya, bullshit. Hindi ko pa sa loob.
Post mo nga muna, ma.
Kain na.
Mamaya, pagdating nun eh.
Kandadarapa. Maniwala ka dyan.
Tikman na ang pansit. Kain na. Ito talaga sabon sa akin yung pag ano, may araw. Kain na. Hoy mga bata, kumain na kayo pansit.
Pansit yan na.
Magsandok na kayo doon.
Hello.
Kain. Habang ng ano, ng lumpia. Mm. Kain na. Bye! See you on my next vlog. Happy birthday again. See you in my next vlog na para sa lumpia. <laughs> Part two. Bye! Happy birthday na! Love you. Mm, yan. Bye everyone!